Ito. Ay, ano ba ito? Ay, pera. First day of grinding, ano? Ito yung long weekend ko. <laughs> Kayod, kayod, kayod. Okay. Kailangan kumayod eh. Parang sayang din ang araw. Okay. So, ayun. Sana ay maganda ang resulta sa ano. By the way, assessor mode muna ako ngayon. Sana ay lahat ay successful, naging competent. Okay. Tara. So ito yung ano pala dito. Ikaw yung instructor dito, sir? Sa center.
Substitute. Yung instructor po talaga si Ma'am.
Ah, okay. So, ito yung mga laboratory ng computer system service. So, siguro dito ako pupwesto, sir, ano?
Yes po, sir. Yung nakakan, sir.
Oo. Opo. Sige. So, hintayin na lang natin sila.
Tama, sir. Hintayin na lang natin sila, sir.
Opo. Okay. Sana good at competent lahat, no? Successful. Okay.